Po yung isang sa horror.
Oo. Eh, nasaan yun? Nakaitim na yun? Sige, kakausapin ko mamaya. Neng, dili ka ulit! Huwag ka lumabas! Dinadaya tayo ng mga lintik na yan, ha? Mahilig ka sa horror movie?
Hindi po.
Ikaw?
Dati pa po, matagal na po yun.
Ayun na nga yun. Minsan kasi, eh, ano yung mga, lalo na pag sabi niyo pinapapasok niyo sila, pag lalo pumasok lang sa isip niyo, sinasabi niyo gano'n, papasukin talaga kayo. Kasi binigyan niyo ng pinto.
Napagod sa inyo kayo mag
Hindi naman. Depende. Kung nanonood man kayo, huwag niyo gagayahin.
Pero dati po, feeling, dati po noon, hindi ko po maalala kung kailan, pagpikit ko po, parang may nakikita akong mga mukha.
Yun na yun. Ang dami nung pumasok sa'yo, puro talaga evil spirits. Natatandaan mo yung sigaw mo? Hindi.
Medyo po naririnig ko yung sigaw.
Oo.
Hindi ko masyado.
Pikit na nga. Pikit, pikit. Kung may gumagambala sa taong ito, hindi makapagtago sa Diyos. Pasok. Anong kaso naman nito? Ganyan ka rin kanina. Ano, evil spirit din? Ha? Tatantanan ha? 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 Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan tayo? Natigo ng Panginoong Yahweh. Nagkakaintindihan tayo? Sibat. Sa kapangyarihan ng Pilit ni Diyos, pinapasabog ko kay lahat. Ang dami. Panginoong Yahweh, hinirang ko po espada niyo na pumapatay ng mga espiritu, kaluluwa at katawan, ng mga masamang espiritu. Espiritu Angeles, patay lahat. Kaluluwa iba, oh. Okay, kayo sa kabilang buhay ha. Yung mga kaluluwa ha. Yung mga kaluluwa, akit sa kabilang buhay ha. Pag sinabi ko ha. Tinatawagan ko mga sundo nyo. Hingi tawad sa Diyos, dali. Kaluluwa iba. Hingi tawad. Akyat. Neng, balik. Kaluluwa iba. Dati, malapit ba kayo sa sementeryo? Dati may mga ano doon, mga tinatapon.
Yung bahay po namin, ma- malapit po sa may puno.
Hindi po iba kaluluwa.
Kasi parang tapunan daw ho ng ano.
Kaluluwa. Tapunan yun! Ayun. Kaluluwa iba. Inakyat ko na. Mga inambo siguro doon nila, ano, mga dinukot. Tatakot ka pa, Neng?
May tubig kaya? Lahat kayo pinapaalis ko. Akit kayo sa kabilang buhay. Yung mga demonyo, pasabugin natin.
Nakakakita po kaya siya ng ano?
Nakakita ka ng itim? Mga malalaki?
Minsan po may nakikita
Minsan. Hindi, mga kasilaki mo. Medyo matangkad sa'yo ng konti, yung iba. Kaluluwa at saka mga masamang espiritu ho. Ano yun? Mga nahingi ng hostisya, tapos nung halimbawa, nung napipikon na sila, wala nangyayari. Yan, ang gagambala na lang, magiging masamang espiritu. So okay na ho kayo. So magsuot ng ganito? <laughs> Baka kailangan nyo mag-ano, magkakapatid. Buti kayo, hindi na, ay hindi, napasok ka, iba yung sa'yo, ano, mangkukulam. May halong kaluluwa yung sa'yo. Siya ba yung nakakakita? Sila hindi.
Para pong
Oo. Minsan, oo.
parang ito po nung bata siya.
Kasi pag bukas na bukas, yun yung mas nilalapitan.
Yan po yung nakakakita ng mga maliliit na tao.
Ah, mga duwende yun. Mas nilalapitan kasi yung mga nakakakita, nakakaramdam, kasi nga nahingi silang tulong kadalasan. Tingnan natin kung meron ba. Kaya mo ba? Pasok. Wala na.
'Pag yung po may nakakarinig lang.
Bukas din po yun. Ah, pag naririnig. Ikaw, nakakarinig ka? Sino po?
Ano po, yung parang may tumawag daw po.
Huwag niyo lang pong pansinin. Ganyan din ako dati.
Pero maliit lang po yung boses.
Duwende yun.
Ah, okey po.
Ay ka na, Neng. Exorcism, ano? Kaka na, nakakanood yun ng movie yan, live. Sa inyo pa mismo ngayon.
So, ano po kayang dalawang matandang kasama natin?
Ay, ating titingnan ho. Baka nagagambala din.